Pinangalanan na ng PAGCOR sa Senate hearing kanina ang dating cabinet official na konektado umano sa ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Naniniwala naman ang isang senador na mga sangkot noon sa kontrobersyal na Pharmally ay konektado rin sa issue ng mga POGO. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
Humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco. Pinatawag siya ng Senado matapos niyang sabihin noong nakaraang linggo na may dating cabinet secretary na naglobby para sa ilang POGO companies. Kwento ni Tengco, nakipagpulong sa kanya si dating Secretary Harry Roque noong July 2023, kasama si Cassandra Li Ong na representative ng POGO company na Lucky South 99. Reklamo daw ni Ong ang paniningil sa kanila ng PAGCOR ng utang na umaabot sa $500,000 US. Paliwanag daw ni Ong, wala silang utang dahil nagbabayad sila sa PAGCOR sa pamamagitan ng isang Dennis Cunanan. Kaso, naloko daw sila ni Cunanan at di pala binabayad ang pera nila sa PAGCOR. Noong panahong iyon, may lisensya sa PAGCOR ang Lucky South 99, pero kalaunay ni-raid sa Porac, Pampanga. Sabi ni Tengco, wala naman siyang naramdamang pamimpressure mula kay Roque. Sinamahan lang daw ni Roque ang kanyang kliyente na si Ong.
Wala namang, hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan nyo ng permit, walang ganong demand.
As for me, ma'am, wala po talaga. Lagi lang po siyang please or thank you, ganun lang naman po.
Sa akin din po, ganun, Senator Binay.
Yes, Chair Tengco.
Hindi po siya naman namumuwersa, nakikiusap po siya. At very light po naman ang mga conversation namin.
Matapos ang meeting, ilang beses pa raw nag-follow up si Roque kay Attorney Jessa Fernandez para sa renewal ng lisensya ng Lucky South. Pero kalaunan, hindi na sila binigyan ng lisensya ng PAGCOR. Nagpresenta naman ng organizational chart ng Lucky South si Senator Hontiveros. Dito nakalagay ang pangalan ni Harry Roque na head umano ng legal department ng kumpanya. Bagay na kinumpirma rin ni Tengco dahil ito rin umano ang sinumite ng Lucky South sa reapplication nila ng lisensya. Sa isang Facebook Live naman, kinumpirma ni Roque na nakipagpulong nga siya kay Tengco noong July 2023 at sinamahan si Ong.
Isang service provider at yung nagpapaupa sa...
Pero giit niya,
Pero malinaw po ha, nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July 2023, hindi po illegal ang Lucky South. Kaya hindi po pwede na ako'y naglabi sa isang illegal na POGO.
mariin ding itinanggi ni Roque na legal counsel siya ng Lucky South 99. Hindi raw niya alam kung bakit nakalagay ang pangalan niya sa organizational chart ng kumpanya.
Para naman po maging ebidensya ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan. O di naman kaya ako'y pumayag na ilagay ang pangalan ko dyan.
Bago natapos ang pagdinig, nasabon din ang mayor ng Porac, Pampanga. Bago pa raw kasi ni-raid ang POGO Hub doon, matagal nang sinabihan ng LGU tungkol sa iligal na mga aktibidad sa naturang compound. Tanong ng mga senador, bakit hindi umaksyon si Mayor?
Hindi po nakarating sa akin yung sulat. Kung nakarating lamang po sa akin, di maaaring di po namin na actionan yan.
Ang punto ho namin, as early as 2021, meron na hong red flag. Hindi nyo lang ho nabasa. Lahat ng pinapadala nyong dokumento ho sa amin, even yung justification nyo, nabasa ko ho yung inyong justification sa position paper nyo, yung legal justification. Lahat ho yan afterthought na lang kasi nangyari na eh. Ginagawa nyo na lang ng justification yung hindi nyo ginawang trabaho.
Bukod sa Porac Pogo Hub, ibinunyag din ni Senator Hontiveros sa pagdinig ang isa namang dokumentong nakita sa Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Konektado raw ito sa Pogo service provider na Brick Hearts na may apat na incorporator na taga Davao. Isa raw sa apat na incorporators ang nagngangalang Gerald Cruz na nabistong empleyado rin sa kumpanya ng dating Presidential Economic Advisor ng Administrasyong Duterte na si Michael Yang. Matatandaang nadawit si Yang sa issue ng Pharmally.
Mukhang Pharmally Group ito, same cast of characters. Kaya napakahalagang we get to the root of it dahil mukhang itong grupong ito, itong Pharmally Group, ay posibleng nandun nga sa roots ng problema natin sa POGO. Tingnan natin saan tayo dadalhin ng ebidensya kung this time around, makokonekta yung dotted lines hanggang kay Duterte.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.